Lalaking may patong-patong na kaso arestado matapos isumbong ng kanyang girlfriend sa mga pulis. Totoo nga naman na masakit na traidorin ka, lalo na ng sarili mong pamilya o kaibigan. Pero ang lalaking ito mula sa Las Piñas, ipinagkanulo mismo ng kanyang girlfriend. Paano ba naman kasi? Marami palang nakaabang na kaso laban dito. Kung ano ang isinagawang plano ng babae. Eto, makikita sa isang video na kinuhanan sa isang kalsada sa Las Piñas City ang isang lalaki na bumaba sa tapat ng isang convenience store mula sa sinasakyan nitong motorcycle taxi. Kikitain sana ng lalaki ang kanyang girlfriend sa nasabing lugar pero bigla na lang nagdatingan ang mga miyembro ng P N P Highway Patrol Group na kakuntsaba na pala ng babae at saka nito pinusasan at dinala sa Camp Crame yung lalaki. Ayon sa mga otoridad, sospek ang lalaki sa isang uri ng carnapping modus na tinatawag na rentangay. Ang siste, magrerenta ng mga sasakyan ang uh, lalaki at hindi na ibabalik pa sa may-ari. Bukod pa riyan, meron na pa palang ibang mga warrant ang sospek dahil naman sa carnapping, illegal possession of firearms at paglabag sa anti-fencing law. Sinabi naman ng sospek na maaring natakot ang kanyang girlfriend na madamay sa mga isinasagawa niyang krimen kung kaya ito na mismo ang nagsumbong sa mga pulis. Guilty din ang lalaki sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot at personal pa itong inamin. Pero anya, sasailalim na raw siya sana sa rehab. Samantala, nanawagan pa ang lalaki sa mga nabiktima niya na iurong ang reklamo laban sa kanya at sinabing ibabalik niya ang kinuha niyang motor kung papayag ito. Ikaw, anong naramdaman mo sa kwentong betrayal na ito? Nainis ka ba o mas natuwa pa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.